Hi guys. Andito ako sa Bagong Silangan Elementary School. Tingnan mo. Magsusundo na ng mga bata, kaya ganyan ang mga nanay, oh, nag-aantay. Siyempre, habang nag-aantay, kumakain sa, ayun, mais. Yun naman, kwek-kwek. Ito naman, mangga. At ayun naman ang siomai. Yan. Habang nag-aantay sa mga bata. Yang papunta dyan, ano, main gate yan ng school, ng elementary. Dito sa gate 2, dito kasi lalabas yung grade 3 at saka grade 4. So, dito ako mag-iintay kasi grade 3 yung anak ko. So, tara. O, di ba may harang na pala? Daming tao. O, di ba guys, daming tao. 5:30 pa ang awasan nung grade 3 at saka grade 4. So, mag-intay muna tayo dito ng, ang dami doon. O, di ba ang dami, guys?
Mga nag-aantay ng mga anak. Ayan, ang dami, 'di ba? Parang feeling ko mas marami ang nag-intay kaysa susunduin. <laughs> Mas marami pa yung nag-intay kaysa sa mga bata na lalabas. Kasi yung mga nag-aantay, dala na yung mga anak na umawas ng ibang grade. So kasama na nila mag-intay. Kaya marami sila dito sa labas. As in, I mean kami pala, ang dami namin dito sa labas. Ayan. Oh. Ayun, may lumalabas na. Ayun, oh. 5:30 na guys, so awasan na sila. Wait lang tayo.
Ayan na guys, lumabas na yung anak ko. Ayan yung teacher ng aking anak. <laughs> Ang aking baby. Ayan. Ano sabi ni teacher? Bibili daw kami ng kanyang merienda. Anong gusto mo, Ngay? Bibili muna kami. Ito yung main gate, guys. Ano bibili mo dito, ah? Yan yung main gate. O, dito daw kami. Ano? Ay, naku, napakamahal ng Diyos ko, Lord.
50, 50 lang.
Pagkain, boy, pagkain.
Di pa ako nagbabayad, oh.